Pepe, no. Nag-Yakult ka na eh.
Ay na, Pepen. Ay, wala na.
Kinuha ni tita.
Kay Bebe yan. Huwag mo na paghanapin.
Thank you.
Open, open, open. Open.
Ah, kiss muna si tita.
Kiss muna ako. Hindi ako flying kiss. Gusto ko
Kiss mo daw si tita.
Open na, open na. Eh, kiss muna. Isa muna, kiss muna. Hug muna ako, hug.
Hug daw si tita, hug.
muna, Hug muna, hug muna ako. Yung ganyan. Hug muna.
Hug si Hug.
tita. Buko ko na.
Ba't ako wala?
Open na, open na, open na. Ah, open na. Open na.
Wow. Ano sasabihin mo kay tita?
Si tito mo bumili niyan.
Ay, kay tita. Ano sabihin mo kay tito? Thank you.
Welcome!
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ah, kiss, kiss mo si tito.
Kiss mo si
Binili ka ni tito.
Dali, dali.
Kiss mo si tito.
Kiss mo si Tito, bilis.
Ano naman naman tito?
Kiss mo si Tito.
Kiss mo muna si tito.
Kinakain.
Uy, uy.
Ininom
Iniinom na.
I love you mo kay Tito. Bilisan mo kay Tito.
Ay, kay tito.
Ah, bilis Kiss mo
Hug muna ako, dali.
Hug mo daw si
Kiss muna ako, dali.
Kiss mo daw, bilis. Nakasalamin ka, eh.
Kiss mo muna si tito.
Ayaw sa nakasalamin.
Ah, okay, tatay, yun.
Ay, ganun ba?
Love mo na si tito.
Kiss mo raw si Tito.
Kiss na, kiss tito na.
Kiss muna ako, dali. Kiss muna ako. Bait naman. Hug muna ako.
Hug, hug. Hug mo daw si tito.
Love mo raw.
Ayaw sa nakasalamin ano.
Si Tita naman daw. Kiss mo si Tita, bilis. Kiss mo si Tita, bilis.
Ay, tita,
Kiss mo si Tita.
Ito na.
Kasi ayaw nakasalamin.
Ah.
Ah, sabihin mo kay tito. Ah, sabihin mo. Ano sabihin mo kay tito? Nawala eh kay salamin. Wow! <laughs> Nawala yung salamin. Wow daw. Ah, sabihin mo kay tito.
Thank you.
Thank you.
You're welcome.
Welcome.
I love you.
Say I love you.
I love you.
Sino si Jamay ko?
Ito, ay, okay, bigay mo. Yung, ayun, ay, yung ano, ayun.
Kasi ayaw niya nakasalamin. Kaya kay tatay nun, ayaw na kay tatay.
Pakita mo, pakita mo. Hi! Hera!
Bebe, meron pa ako.
Hi!
Ito pa.
Hi!
Bebe.
Ano yan? Eh, ano yan?
Bebe. Hug muna si Tito.
Ano yan?
Kiss muna Tito. Kiss muna. Kiss muna. Ay, kiss muna ako.
Kiss mo daw muna si Tito.
Kiss mo si Tito.
Kiss mo muna si Tito.
Bebe.
Kiss mo muna si Tito. Ay, wow!
Wow.
Wow, big kiss mo muna si Tito, oh.
Kiss muna ako. Kiss muna ako. Dali. Kiss muna ako.
Kiss mo na. Oh, love si Tito, love.
Love muna
Love muna si Tito.
Give me tunog, give me tunog. Give me tunog.
Oh, ano sasabihin mo kay Tito?
Sabihin.
Ano sabihin mo kay Tito?